Showtime Fam sinimulan na ang parade sa Pampanga patungo sa S M. Handang-handa na nga ang mga taga-Pampanga, at nagsimula na din ang pila, para sa bigating event ng mga Showtime host na Bida Kapamilya, kung saan ay may pagkakataon na nga ang mga fans, na makita ng personal ang mga Showtime host. Nakagayak na din at kasalukuyan ang nasa Pampanga, sila Vice Ganda at ang babe nitong si Ion Perez.
Bida Kapamilya Day. <laughs> Bida Kapamilya Day.
Bukod sa mga Showtime host, ay aabangan din ang pagdating nila Andrea Brillantes at mga cast ng High Street sa Bida Kapamilya event. Talagang dinagsa at ilang sandali lang din matapos nilang ibukas sa publiko ang entrance ay punong-puno na din nga ang venue. Patunay lang ito na napakadami talagang taga-suporta ng Showtime family. Marami naman ang umasa na sumama si Kim kay Darren matapos ang kanilang event kanina, ngunit hindi na din nga nakasama si Kim at nakarating na din si Darren sa Pampanga. Ito naman ang ilan sa pasilip sa kanilang parade.
Yan po, pila na po tayo doon. Madlang Kapampangan. Prime time Bida lineup, Batang Quiapo, Linlang the teleserye version. Ken. Maraming salamat po. Naku, balita ko meron kay performance mamaya sa Pampanga. So, abangan niyo po sina M C at Lassie sa S M Pampanga. Oh. Punta po kayo ng S M Pampanga. Nandoon po kami. Lahat, of course, ng Showtime Family nandoon sa S M Pampanga. Correct, sina Andrea Brillantes nandoon din. At ang aming mga T N T champs.